Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer, shout out sa inyo lahat, magandang gabi. Mga kaibigan, oh, meron akong nahunt na frosted die 1 peso 2018. Ang hirap hanapin ito mga kaibigan. Pero mo sa dinami-dami ng piso na dumaan sa palad ko, tatlo pa lang itong nahunt ko na ganito. Frosted die 2018 1 peso. Ay, ito nga pala mga kaibigan, oh. Bagong bayani. Ito yung pag-usapan natin. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload ng video. Pa-like na rin at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Ayan natin yung pictures niya. 5 peso bagong bayani. Issuer Philippines, Period Republic, Type Standard Circulating Commemorative Coins, year 2014. Value 5 peso, currency peso, composition nickel brass. Weight 7.75 grams, diameter 26.9 mm, thickness 1.9 mm, shape round, technique mild, orientation coin alignment. Coin alignment mga kaibigan. Hindi ko lang alam kung na-typo ito o ano. Coin alignment ang nakasulat pero medal alignment ito mga kaibigan, oh. Pantay ano. Ano? Oh. Pantay. Ang coin alignment baliktaran. Kaso lang oh, pag binaliktad mo, baliktad din. Hindi pantay. Ito, yan oh. Oh, diba? Yan ay medal alignment. Obverse, 8 pieces of workers aircraft in the background. Lettering Republika ng Pilipinas, United States, Saudi Arabia, Malaysia, UAE, Canada, Japan, Australia, Qatar, United Kingdom, Mexico, Hong Kong, Singapore, Kuwait, Taiwan, Jordan, South Korea, Germany, Poland, Bahrain, France, Oman, Israel, Lebanon, Libya, Guam, Switzerland, Norway. Bagong bayani. Ito daw yung mga nakasulat dito mga kaibigan. Ito yung pitong tao. Nurse, doktor, engineer, karpintero, panadero. Tapos ito yung mga nakasulat tong lugar na nabanggit ko kanina. At ito yung Republika ng Pilipinas.
Punta tayo sa reverse. Friendly with two child at right, bank seal at left, airplane at upper left. Bangko Sentral ng Pilipinas, 2014, 5 peso. Ito yung Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang selyo, ito yung eroplano, ito yung Happy Family daw ito. Itong year. Tsaka itong 5 peso. Diba, mga kaibigan, ang ganda pa nito, oh. Ito'y <clears throat> almost uncirculated to uncirculated to. Pero almost uncirculated lang to kasi nag-circulate na to sa ano eh. Pag nilente mo to, makikita mo yung may mga tama-tama niya at saka may mga iba-ibang batik-batik na itim. Kaso lang, ang ganda pa rin talaga niya. Uncirculated talaga siya, oh. Ang edge niya, mga kaibigan, plain. Plain. Ang presyo niya, mga kaibigan, sa mga vlogger ito, mga kaibigan, iba-ibang presyo nito. May 1.5, may 500, may 1,000, may 3.5, may 7,000, may 7.5, at may vlogger din na face value lang daw ito. Ibig sabihin, 5 piso lang to. Ito binibili ko na 100 to eh. Pero wala pa akong nakikitang bumili ng 7,000 ito. Puro lang sabi pero hindi ko pa nakitang 7,000 pesos ang bili niya dito. Pero ako talaga, binibili ko ito 100. Wala siyang very good, fine, very fine agad, 26 pesos. Extra fine 55, almost uncirculated 100, uncirculated 120. Ang mahal din niya, mga kaibigan. So mga kaibigan, baka naman pwede makapaglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload ng video. Pa-like na rin at kung gusto nyo i-like, pa-share na rin kung gusto nyo i-share. Maraming salamat, mga kaibigan. Magandang gabi.